Great day, mga kaboses! Welcome sa mga kwento ni Pochology. Ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Sa Ngalan ng Pag-ibig. Sa baryo ng Ligas, kilalang matalik na magkaibigan sina Selmo at Teroy. Pareho silang kabataang magsasaka na simple ang buhay ngunit pareho ring nabighani sa iisang dalaga, si Ninay. Hindi lang basta dalaga si Ninay. Siya ang anak ni Tata Tomas, kilala sa baryo bilang pinakamahigpit na ama. Bawal pumanhik ng ligaw, bawal magsulat, at bawal makipag-usap sa dalaga. Si Selmo ang unang nagpahayag kay Teroy ng balak niyang manligaw kay Ninay. Alam niya na delikado, pero handa siyang sumugal. Ang problema, kahit anong sulat ang subukan niyang iparating, laging nababasa ni Tata Tomas. Dahil kahit ang kartero, si Baldo, ay nasisita. Kaya't naisipan ni Selmo na idaan ang sulat kay Ige, ang inaanak ni Tata Tomas na doon na rin nakatira. Sa umpisa, nag-aalangan si Ige pero sa kabaitan ni Selmo, libreng sigarilyo, serbesa at pag-giveaway pang kamiseta, napapayag rin siya. Maya-maya lang, hindi na si Selmo lang ang gumagamit kay Ige bilang tulay. Palihim, pati si Teroy ay nagpadadala ng sulat. May lihim pala itong pagtingin kay Ninay. Pareho silang hindi pinapansin ni Ninay. Pero sa mata ng bawat isa, sira ang laban dahil iniisip nilang sinisiraan sila ng kaibigan. Hanggang isang araw, huling-huli ni Selmo si Teroy na nagpapaabot ng liham kay Ige. Nag-init ang ulo ni Selmo, bumulwak ang mga pinipigil na sama ng loob. Nagharap sila sa gitna ng bukid.
Kung lalaki ka, Teroy, hinahamon kita ng tagaan.
Singal ni Selmo. Hindi nagpahuli si Teroy.
Sige, mamayang bago lumubog ang araw sa ilalim ng patay na mangga.
Sa baryo mabilis kumalat ang balita. May mga binatilyong nakarinig sa hamunan at agad nilang ipinagbigay alam sa mga matatanda. Nang marating ng kapitan ng baryo ang patay na mangga, naggigirian na ang dalawang magkaibigan. Kumikislap ang mga pisaw sa sinag ng papalubog na araw.
Tama na ang kalokohan ninyo.
Singit ng kapitan, humihingal habang inaawat ang dalawa.
Kung si Ninay ang dahilan ng lahat, magsitigil kayo. Wala na si Ninay, kanina pa siya hinahanap ni Tata Tomas kasama si Ige. Ayon sa balita, nasa bahay ng kapatid ko sa Sumapa.
Parang binuhusan ng malamig na tubig ang dalawang magkaribal. Napatda sila, walang makuhang salita.
Lintik pala!
Bulong ni Selmo, sabay tawa ng hilaw.
Si Ige pala ang dapat nating tadtarin, hindi tayo.
Napangisi rin si Teroy, bumuntong hininga at tumango.
Uwi na kayo.
Utos ng kapitan.
Ako na ang bahala kay Tata Tomas.
Sa paglalakad paalis, magkasabay si Selmo at Teroy, tahimik. Pero alam nilang pareho silang napikon, nadala ng selos at pride, ang biruan, ang pagkakaibigan, at ang pagtutulungan, muntik nang nawala dahil lang sa maling hinala at hindi pagkakaunawaan. Sa dulo, alam nilang pareho, may mga laban na hindi dapat idaan sa tagaan. May mga bagay na dapat tinatawanan na lang.
May aswang sa baryo, may tikbalang sa gubat, may pusong nagmahal kahit walang sapat. May sundalong bayani na lumaban sa dilim, at batang nanaginip na siya'y magiging boses ng
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pochology. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala. Voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!
Ito ang mga kwento ni Pocholo, kasaysayan ng puso ng Pilipinong totoo. Mga luha't halakhak na hinabi sa tinta ng magigiting na utak, hindi lang pantasya. Mga kwento ng bayan, muling binigyang buhay ni Pocholo.